Naku, ayun na sila, oh.
Kawawa naman sila. Nababasa.
Uh, ginaw.
Kawawa naman kayo. Ba't kayo sumugod sa ulan?
Bakit ngayon lang kayo?
Baka magkasakit kayo niyan.
Saan ba kayo nanggaling? Ba't maghapon kayong nawala?
Maghapon kami nag-racket.
Racket?
Anong racket?
Ano? Ah, racket. Ah, tennis racket. <laughs> Eh, buong araw kami naglinis ng mga raketa para kumita ng konting barya.
Oo.
Ah,
yun. Raketa.
Eh, ano yung dala niyo?
Siyempre, yung paborito niyong pagkain. Kare-kare, mainit pa.
Wow! Sarap niyan. Favorite ko yan.
Pero, bakit kayo sumugod sa ulan?
Kasi, alam mo, ang kare-kare, masarap lang kung... Uh, ay, mainit. Kaya, sumugod kami sa ulan.
How thoughtful of you naman.
Eh, halika, kain na tayo.
O sige, salo-salo na tayo.
Halika.
Ano bang sabon nito? Ayaw bumula. Hindi makalinis.
O, ito pang lalaban mo.
O, ito pa. Ano? Nagsugat na yung kamay ko. Ang dami-dami naman yan.
Eh, yun na nga lang ang trabaho mo dito eh.
Basta laban mo, kailangan ko yan mamaya, okay?
Para sa'yo.
Salamat, ha?
Hmm?
Naku, sanay na sanay ho ako sa mga bata. Sa totoo, labing-anim kaming magkakapatid. Eh ako po ang panganay at lahat ng yon ako nag-alaga.
Eh, medyo may kalakihan ang aalagaan mo.
Naku, lalaki pa ba yun sa akin? <laughs>
Bayaw.
Hmm.
Mukhang malakas kumain ito isang to, ah.
O ano, ikaw ba magpapakain?
Maniwala ho kayo sa akin. Lahat ng batang hinawakan ko, diretso.
Habay! Hindi naman ako papayag na saktan mo, apo ka. Masyadong sensitibo yon.
Ano naman pagkasensitibo sinasabi niyo meron yun?
Ikaw pa, kuya.
Teka, teka, sensitibo. Eh, yung mukha nun eh, pwedeng gawin tsinelas.
Has, has, naiinggit ka sa pamangkin mo.
Ano yung kainggit ko?
Dahil may kwarto yun sa bangko, ano?
Ba, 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 asan ang bata? Asan?
Hindi ka makapaghintay, ha? Sandali. Bojeng!
Ay!
Bojeng!
Uy! Huwag mo sigawan apo ko, ha?
Eh, hindi ko siya sinisigawan. Madidinig ba ako na kung di ako sisigaw?
Akitin mo! Akitin mo!
O hindi, mabigat ang katawan ko.
Yoya, batet!
Ayan na. Ah, apo, apo.
Batet!
Ayan.
Nahulog ka na muna!
Kalo ko, buti nga.
Bakit ako? Anong masakit sa iyo? Anong masakit sa iyo?
Yoya, dito umbunto. Tit mo umbunto, Yoya.
Ay, ayaw kong kisa ng mo. Masyado naman bata ito.
Uh, bakit ayaw tao?
Ayoko.
Oh, tide, tito umbun mo.
Sasampalin kita, sasampalin kita.
Ah, akala ko, baby na tao. Baby na kapre pala.
<laughs> Yoya, Yoya.
Wag! Naku!
Ah, tiro to panito.
Ay, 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 yan ang magiging yaya mo ngayon.
Yoya, ayaw to, ayaw ba, ayaw to.
Ah, ayaw daw sa iyo.
Hindi.
Wala akong magagawa. Baka kung ano pa gawin sa iyo.
Hindi, nangingilala lang to sa akin.
Ayaw to.
Eh, gusto mo ako?
Ayaw to. Ah.
Gusto mo, di ba?
Ayaw daw.
Ay, di ba? Gusto mo ako, di ba?
Ha? Ana?
<laughs>
Gusto. Ah, gusto raw. Gusto raw.
Mag-relax ka. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. At tanggapin mo na ang katotohanan na we are meant for each other. Tutal, meron na naman tayong nakaraan. At hindi mo na mababago yon. Ang akin lang ay mapagsilbihan kita, uminom ka, at ipagluluto kita ng masarap na pulutan. Pero Idol, bigyan mo naman ako ng kahit konting ngiti. Yeah. Yan. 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 Okay yan. Sandali lang. Idol! Ano gusto mo sa tapa? Malasado o malutong?
Malutong. Para matagal lutuin.
Malutong na tapa, coming up! Idol! Anong gusto mo sa tapa? Binabad sa suka o binabad sa bawang?
Pareho. Binabad sa suka at bawang. Kaya lang, dikdikin mo ang bawang para matagal gawin.
Tapang binabad sa suka na may dinikdik na bawang, coming up!
Idol! Relax ka lang. Matagal to.
Tagalan mo para lalong masarap, lalong masaya.
<laughs> Tapang masaya, coming up! <laughs> Eto na, ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko.
Oh! Oh!
<laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, how can you do this to me?
Ah, consumato mas!
Ah, Idol! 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 Idol!